One of my family member po, he, he raped me po sa gilid po ng bahay namin.
Ilang taon ka nung nangyari yun?
Siguro po mga three or four. Tapos, meron pong um, parang lolo, lolo, lolo po siya sa church. Nakita niya po ako na naghahanap ng pamilya. Sabi niya, ah, uy, sinong hinahanap mo? Sabi niya. Sabi ko, si nanay po kasi naiihi na ako eh. Pagdala niya po sa akin sa, sa restroom, binaba niya po yung pants ko. Tapos, nagulat po ako noon, na-confuse po ako. Sobrang laki po ng uh, shame. Parang uh, ayoko rin po kasing malaman ng iba na um, damage na ako, na nagalaw na ako, ganun.
Malinaw pa rin sa isipan ng twenty-eight anyos na si Mecca ang mga naranasang pang-aabuso noong bata pa siya. Nagdulot ito ng malaking sugat sa kanyang pagkatao at nagbigay ng maling pagtingin sa pag-ibig at sex.
Ang tingin ko po sa sex that time is, ayun nga po, pleasure lang siya. Something na I need to do whenever my body wants.
Ilang taon ding dinala ni Mecca ang sugat ng pang-aabuso dahil na rin sa hiya at takot. Nang mabunyag ito sa kanyang pamilya, ay naging daan ito para unti-unting maghilom ang kanyang sugat. Sa tulong na rin ng kanyang pamilya at simbahan, nagkaroon siya ng kalayaan at nakapagbigay ng kapatawaran sa miyembro ng pamilyang gumawa nito sa kanya. Ang twenty-four anyos naman niyang kaibigan na si Sean, nakaranas din ng panghihipo noong grade school pa siya.
Yes, back ride kami sa likod ng driver. And then, nagulat ako parang may masikip dito kasi nakapatong yung bag ko eh sa harapan. Tapos nagulat ako bakit parang may gumagalaw. Yun pala, nakapasok na yung katabi, yung kamay ng katabi ko dito sa aking, ano, sa maselang bahagi ng parte ng aking katawan. Tapos, syempre, kabado ko, di ko alam sasabihin ko by that ano, time.
Gaya ni Mecca at Sean, maraming kabataan ang nakakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso. At para mapigilan na ito, kasama sina Sean at Mecca sa pagvo-volunteer sa Talking Hands Foundation sa Payatas upang magbigay kaalaman sa mga kabataan at makaiwas sa pang-aabuso. Kapartner sila ng Operation Blessing at ng Orphan's Promise sa pag-abot sa mga kabataan sa Payatas at iba pang mga lugar para maituro ang good at bad touch.
Napakalaking bagay na merong nagsusupport sa ganitong program. Talking Hands is a very small organization actually. And with the help of uh, Orphan's Promise, nakakapunta kami sa maraming lugar. Nakakalabas na kami ngayon. And we were even able to reach Luzon, ah, Visayas, Mindanao.
Namimigay ang Operation Blessing at Orphan's Promise ng mga libreng comics sa mga kabataan para mas maintindihan nila ito. Sumusuporta rin sila sa mga counseling at art sessions. Binibigyang boses din nito ang mga kabataan na huwag matakot kung sakaling makaranas ng mga pang-aabuso. Tinuturo rin kung kanino pwedeng makapagsumbong.
Ang kailangan ng mga bata, ng mga, lalo na ng mga nabiktima, malaman na may nakikinig sa kanila. Malaman na meron talagang mga may pakialam sa kanila at handang umaksyon. Kapag alam po ng mga bata yan, I doubt na matatakot sila magsumbong.
Sa mga kabataan na nakaranas ng pang-aabuso tulad ko, hindi pa huli ang lahat. Napakahalaga na pinagsasabihan kayo at idulog niyo sa Panginoon yung buhay niyo kasi hindi ka sayang.
Patuloy nating suportahan ang mga gawain ng Operation Blessing at Orphan's Promise. Dahil sa inyong tulong, maraming mga kabataang Pilipino ang maaaring mailigtas sa mga iba't ibang uri ng pang-aabuso.